What's up guys? This morning ay i-review natin yung isa sa mga patok na OPM song ngayong buwan. Kundi yung ang this July 23 ay namamayagpag pa rin sa chart ng Billboard Music OPM ang bandang Dilaw sa kanilang kantang entitled Uhaw. So let's take a look dito sa mga instrumento nila na ginagamit, lalo na yung kanilang bokalista. So pakiramdaman, no? Makikita niyo yung the beat, yung melody, kung paano sinasabay, yung bilang, no? Yung metronome, nandiyan talaga.
Wish 107.5.
Sabik nang mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan.
Ito na-try ko to, no? Akala pag dinig na natin, parang simple lang OPM to na naririnig natin at kayang-kaya natin gayahin. So, but I tried this. This kind of style is very awesome, very unique, and this guy is very talented.
Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo.
Yan. Di yan lang basta-basta emote. Yung control ng boses, yung hininga, yung pagpigil ng hininga para ma-develop yung voice na something groove at soul type, no? Mahirap yun.
Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko.
Oh, nakuha niyo yun. Pag bumabali, no? Pag bumabali yung kanyang lieg, <laughs> parang kumukuha ng something hangin na kailangan dun sa technique na yon.
Oh. Oh. Bakit uhaw sa'yong sayaw? Bakit ikaw ibibitaw Sayong sayo, laging ikaw.
O yan, pumatok talaga sa masa. Nasasabayan yan. Di ba? So lahat naman tayo na ano natin yan. O, dun sa, ito yung, what is unique in this song is, sa starting pa lang, kahit hindi yan biritan, eh, merong ina-apply talaga na voice technique yung ating vocals dito. Very amazing.
Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadaling lambingin at suyuin ka. O aking giliw, ako'y iyo.
O, andyan naman, no? Yung control. Yung control ng boses. Eh, hindi po yan ordinaryo. Hindi po yan ordinaryo. Ako talaga, itong kantang to, hindi to mataas sa pitch ko. Hindi rin kasing baba rin. But, yung pagpapalabas ng melody na yon, yung voice control, ay yun talaga napupuna ko dito. Kung saan talaga hinuhugot yung hangin.
Kahit pa matalisod, mapagod at bumigay ang tuhod, di ako hihinto.
Rinig niyo yan? Di ko hinto. Yan. Hirap.
Ikaw aking dulo. Mawala man ang anino ko, nandito ka.
And there you have. That's the art of bass, no? Bass guitar. Hindi to boring. Para tong pwede na pag dinidinig ko nung una, yung bass nito para ding dudududung, dudududung, parang Hotel California, no? Ang tawag natin sa sound na yan. The bass sound is really some kind of a classic style.
O ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa'yong sayaw? Bakit ikaw? Bakit ikaw? Di bibitaw sa'yong sayaw?
Baka kilala niyo yung drummer dito, no? Negro, parang negro lang siya, no? Parang foreigner ata. Kung alam niyo yung nationality, paki-comment down below lang, no? Hindi ko masyado, ano eh, parang foreigner yata yung itsura.
Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, Dito ka lang sa tabi ko.
Yan. Dito ka lang. Grabe, no? Tindi. So, this is not a simple OPM. Hindi ito basta-basta na yun na nadadali lang sa leeg. This is a very, very brilliant piece.
Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.
O yun, mga pangkista dyan. Yan yung tinatawag nating bagsakan na talaga, no? Mayroong part sila niyan dito, no? Ang nagbubuhay nito ay yung kanilang organ, no? Na synthesized pa, napaka-synthesized ng pakagawa ng tunog.
Wishclusive on Wish
Kung alam niyo yung klase ng effect na ginamit dito sa piano, baka pwede nating malaman at maano natin at makopya, no? Yung ano lang. Hindi natin alam kung mamahaling organ ba to or average price lang.
107.5.
Nauuhaw, naliligaw, nanliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada taluto ng pagkatao ko. Nakakatulala ang tula, bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw?
So that's it, no? Yan lang yung ating review for today about sa Dilaw, no? Yung bandang Dilaw sa kanilang Uhaw Tayong Lahat na na-post o na-publish sa Wish 107.5, no? So sa mga naggusto mag-try niyan, good luck at practice na ng practice, baka makuha na ninyo. Okay? Maraming salamat sa pag-view ng ating vlog for today.